Kadlaon pa lang sa Oktobre 19, Namutang na sa ilang mga campaign posters sa mga kandidato sa barangay o sanggunang kabataan sa mga gideklara ng common poster areas. Sa General Santo City, subay so sa talaan sa Comelec, sa 26 ka mga barangay, aduna ay 66 ka mga common poster areas. Sa Alabel, Sarangani Province, aduna usab mga poster sa kadalanan o aduna na ay nagrikurida sa yupa pa sa buntag. Sumala sa usako at sintay dos anyos gabutante. Andam na kaayos siya sa eleksyon karong Oktobre 30 o dili matod pakini kinimadala sa kwarta o kinamangay. Ah, nganong street tot ngan mga abutan ni sila? Abutan uh, eh. Mayo gud? Mayo. mao. so wala pasig na imong palit sa imong boto? Ah, dili lang to ikambio. Nganuman. Ah, ikambio na to na nga wala mata kay balo. Dili ta magpatuntus kamang. Bapak <laughs> <laughs> barok di ka? Uh, barok yun. Sila yung problema. Mo sila mo? Tabang mo na sila. Kung di ka mudool, sa may itabang, di, di, ka, di ka matawangan. Kaya di mo ka Na Nabisi usap sa pagmonitor sa kadalanan ang mga sakop sa Bantay Buto Jansan. Sumala sa usap ka monitoring officer. Bispiras pa lang sa kampanya. Doon na sila'y nakita ang poster. Kagahapon, nag ko hmm. na ako nagian dito sa Waling-Waling Street na nai... Nana, na, dito ay nagbutang o ka ng tarpaulin. Uh, Oo, oh, picture na nako to. Pero nasend na nako to. Pero wala po ko kung unsay tubag ato sa akong mili kay ang amuang trabaho is mag forward lang mi sa ila og mga picture nga nakabayulit sa siyon sa barangay. So by sa urgent memorandum number no. 23 The 0691 sa Commission on Elections, analang sa 2 feet by 3 feet ang gilap doon sa campaign poster. Bawal usab kung kini at doon ay kabastusan. Ginatugot ang kampanya sa tri-media o internet basta nagasubay lang sa limitasyon. Gipasalig sa convenor sa Bantay Buto Jansan nga si Marcelino Bohol nga dili sila magpanuko sa pagduso sa Comelec sa mga violators nga ilang makita. Kami, baka nagakuan sila karon nga ang Bantay Buto Jansan uh, wala nagpaniid sa ilang maghihimong bayulisyon. So ang himo mo karon ang among mga tao karon nagkuha na sila mga picture sa kana mga kandidato nga nagpapili nga mga gahig ulo no uh, wala gyud ginasanto na mo karon bisag kinsa sa inyo karon basta makita na mo nga naa karon nagsugod na mig picture karon para ipaabot na namo sa kumilit si Jensen Mayor Pacquiao adunay hangyo sa mga kandidato alang sa kapsay o kalambuan sa siyudad sa ato ang mga kandidato na una-una pasalamat ko kay nakita nato nga nagsunod gyud sa tamang ang uh, nga gipanaog sa ato ang komilik so nakita nato nga hapsay o manginaot ko nga magpadayon ang kahapsay no sa barangay in SK no so and then sa mga katauhan uh, ato agyong siguraduhon nga kanang tawo nga masaligan ninyo panahon nga aduna moy panginahanglanon o isiguro nato kanang magdumala nga matinud-anon sa katauhan kahibaluan nga kampanya sa so, Oktubre 19 o mulungtad hangtod Oktobre 28, 2023. In the heart of changing lives, kini si Brigadier Jason para sa Brigada News Jansan, Brigada News.